Hello mga kapaks, mga ay. Hello, maayong hapon sa tanan mga kaigsuonan. Grabe no, kalisod sa atong kahimtang ka duna tay areglahon nga usa ka tawo nga kulang na siya sa iyang paghuna-huna bitaw. O baga nakuha na siya kanang ang ango-ango na gamay. Wala na. O pampers. O mga kaigsuonan, akong pamperan ang akong igsuon, akong kamagwangan. Tanawon na tanawan ninyo mga kaigsuonan ha. Akong pamperan oh. Ayoko, ay tangtanga ha. Ay tangtanga.
Oh.
Kay
Sige.
mangihi ka diha pwede. Yan mga igsuon. Tanawan niya akong kahimtang. Grabe kalisod. Akong gipampiran ang akong igsuon nga sesenta y dos anyos pa lang pero lisod na kaayo siya panamlungon, no?
What is your?
O nga na na lang, di na ka mukuan, mag-short, unya na lang ka mag-short. Kay oh, <laughs> nangihi naman sa iyang kuan, short. Naunsa naman ni oy, mga kaigsuonan ni nangihi na nako igsuon sa iyang short, wala na ko kahimatngod kung naunsa na siya. Singgit siya sa ako ah, nga ngihi daw siya. Na natingala kog dako kay nganong nilingit-ngit naman niya akong kuan oy lugar. Ay, Ginoo ko mga kaigsuonan. Grabe ka pait. Pait kaayo ang kahimtang ko kay ngano, ningit-ngit kay akong gipawong ang suga munaog ko sa silong. Ako siyang lagyan og short. Butangan na kog short. Ayan oh. Ay, kalisod mga kaigsuonan. Kay ikaw na may gratiman. Grabe. Kani short ako i-short niya, nakapampers na siya. Ako siyang ipampera niya, ako po na isuot sa iya ha. Tanawa ra gud mga kaigsuonan kung unsay ang hitabo oh. Ah, kuan na na siya mga sesenta y dos anyos, eh, stroke kasi siya. Oy, isuon ni nako kamagwangan.
Ah, sila sa wala.
Hmm. Ayan mo na sinilas. So sige ra ba gyud niya hinumduman ang iyang sinilas?
Wala, ang problema daw, wala pa.
Iyang higugma kay sa iyang sinilas oy oh.
Pwede mo na.
Okay, mag-short na mi mga kaigsuonan. Amo na ning short ning ay suot na namo niya mong short. Oh, ni tihang ting. Higda na siya. Mga kaigsuonan, higda na oh. Ah, higda na siya kay pasuot na siya short. Oh, dali. Mm. Ay, mga kasilingan sa mga bundana kung nakailaman mo namo, no? Si Bebeth Gabasa, ang igsuon nako, si Kuya Junior Gabasa. Agoy, kaloy sa kalooy in taon. Nana siya giango-ango na gamay. Wala man gud ko'y lain pod na Moatiman niya, siyempre ako ra gud igsuon. Ako ra gihapon, wala man say asawa, wala ko'y mga anak. Kaya pait kaayo ang mga tao karon nga way mga pamilya kay ngano moabot ang adlaw nga kanang naa na sila mga gibati, galisod na kaayo sila tanan bisan sa pag-ihi taon, mangihi na sila short niya, malibang sa ilang short ma'am nga gayaw-yaw ko, pero dili na nang yaw-yaw nga manang mamalikas ko, magyaw-yaw ko lang nga murag kasakit sa atong buot ba nga ah, unsa man ni atong gibati nga mura mag nag-antos ta ba, nag-antos ta sa dili sa pagkalisod sa atong mga gipang-atubang na mga obligasyon bitaw. Mao bitaw na mga kaigsuonan nga usahay baya mobati kita og kaguol, mobati ta og kalisod, syempre naa man gyud mga nakapalibot nga atong mga obligasyon gud. Parehas anang akong igsuon, wala may mag-areglar kay wala man say kuan, wala siya so ay anak, wala say asawa mo nang ako gigareglar niya. Aray oh. Na-stroke na na siya mga kaigsuonan, mga seven years to eight years na siyang stroke mo nang usahay maluoy pud baya ta mo. Mao, mao kini akong balita sa inyo ha karong hapuna kay abi ninyo kanang akong gipanulti sa inyo ba baya tinuod baya tanan. Kaya paminawa lang intawon ang akong mga sulti sa akong mga akong gibalita sa inyo kay tinuod ka na manamangay ko niyo og pasaylo kung nakasala ko ninyo ha. Na lantawa intawon ang akong video, tabangi ko ninyo, tapos inyo taong i-like kung naa mo'y gusto, tapos magkomento pud mo nya. Nasa inyo kung i-share ninyo ang akong mga video. Muna si Ate Beth. Si Ate Beth, taga Mindanao. Yahoo! Bye-bye!